Huwag na huwag mong gagawin ito guys, at huwag na huwag mong i-open ito yung binigay na link. Baka mawala yung page at profile mo. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, ayan, bagong kaalaman na naman to guys. Siguradong, siguradong, siguradong panoorin mo tong video na to, siguradong, siguradong hindi ka magsisisi guys. Okay, ngayong araw na to guys, ngayong gabi na to, dahil uh, anong oras na sa Pilipinas, pero gumagawa pa rin ako ng content. Yung video na to guys, para po sa lahat. Hindi ko po sinasabing uh, magaling ka na. Siyempre alam ko mga baguhan na. Guys, ulit-ulitin ko po, yung mga gantong nandito sa taas ko, yan ang nakikita nyo sa taas, huwag na huwag nyo pong i-click yan. At siguradong siguradong mawawala ang page mo at mawawala ang profile mo dahil isang ano yan, hacker. Ulitin ko ah, hacker guys. Kaya mag-ingat po tayong lahat. At kung may mga receive kayong notification na ganyan, kunwari ganyan, at meron pa nga, kung alimbawa sabi nga nila, this is ganyan, this is uh, kung ang buhat trabahador daw ng ni ano, ni uncle. Kaya wag niyo wag niyo i-click yung mga message na yan. Sabi sasabihin sa inyo, please click the link, check, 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 meron kang violation, check, check. Huwag na huwag mong gagawin yun guys. Huwag mo i-click yung mismong video na yun. At huwag mo i-click yung link na yun dahil baka katapusan ng iyong page or profile. Ulitin ko ha, ito po ay malaking paalala po sa lahat ng mga content creator ha. Always ingat po kayo. Ako, sobrang dami ng nakareceive ng ganyan. Sobra. Siguro hindi lang siguro araw-araw, sampo, lima. Akala nila siguro malaloko na ako kasi sanay na ako sa ganyan. As in talagang ako pa ba maloloko sa tagal ko na dito sa Facebook at nakikita ko na receive ko ng ganyan. Ang dami pong nagme-message po sa akin yan guys. Kaya i-advise ko po sa inyo ha. Ulitin ko, bago nyo po i-open yan, mag-ano muna kayo, magtanong muna kayo. Basta kapag nakareceive kayo ng ganyan na kunwari galing kay Meta o galing kay Lolo o galing sa mga alagad niya or mga trabahador niya, huwag na huwag kong i-click yan kahit anong mangyari. Okay? Ulitin ko po ha, reminders sa lahat po ng mga content creator, kung may mag-notify sa inyo ng ganyan at may nag uh, send sa messenger nyo, huwag na huwag nyo pong i-click. Okay, yun lang po guys. Siguradong malaking natutunan nyo po ito guys at malaking kaalaman para po sa ating lahat. Reminders po. Okay? Ito po muli si Edward Lacsina, nakapogi ng Tarlac City. And God bless. Bye!